What's up guys? So another day, uh, another vlog. So another day, another video. <laughs> So for today's video guys, so siyempre maghakot ta guys. Ah, maghakot ta. So now to kay plano nga mag low carb guys, pero naghimdom ko. Kapag alsa palagi na ako daan ang akong ugat bro, mga ibot. <laughs> Ay, pastilan. Pastilan. Ayan guys, so siyempre guys, so ang atong gamit guys is ang uh, ultra camera. Kay wala tag dag cellphone kay iwan man ganina. So karon maghakot ta. So siyempre guys, so balik ko ninyo guys kay maluoy naman ta sa pagkubli. So siyempre guys, so ato sa tanya kay wala tay stand, so wala man tay sponsor nga palit og stand kay wala man tay kwarta, wala tay sweldo. So wala pa tay wala pa tay ay guys. So siyempre ato nay asahan guys. Okay. So yan guys. Ito na. Okay, so balik ko ninyo guys. Ah. Ay ay. Bigat oh, bigat. So yan guys, so ato pakita sa inyo ang ato agianan. Ang ato agianan karon. So lisod kayo. Ah. So layo kay ato agianan guys. Layo kay ato agianan, layo. Tara. So guys. Pakirap ng daanan guys. Guys, oh, yung daanan namin guys. Ito guys. Napakahirap guys. Napakahirap talaga ang trabaho na to guys. Huwag kayong gagaya-gaya ha. <laughs> Huwag kayong gagaya-gaya dyan. Ha? Ano ito? Guys. Ay. Yan guys. So dito lang muna namin ilagay. So pagkatapos dalhin namin doon sa pinakadulo. Doon sa pinaka-diversion. So nandun po yung ah, tubig maalat. Kasi kapag malaki yung ano guys, malaki yung high tide. So siyempre inabot naman dito pero matagal man no. Ha. Yan.
So yun guys. So pagkatapos nito guys, uh, kuha muna kami ng ano, motor, tapos dalhin namin dun sa ano, sa pinakadulo, sa doon sa may bandang diversion, doon sa box culvert. So doon namin doon namin ilagay guys. So yun guys. So hirap yung laot namin guys. Ayan. Ayan, papunta doon. Doon. Ayan. So siyempre guys, so, napakahirap talaga yung trabaho ng isang mahirap. So pero anyway, so laban lang kasi hindi mo naman talaga maabot yung successful kapag kapag wala kang ginagawa. Uh, di ba? Totoo yan. So medyo malabo yung ano natin, camera. Parang lumabo yata guys. Pero anyway, okay lang. So guys, so dito muna tayo.